Tara, samahan niyo akong ipakita kay Charlie and Chino itong Magic Growing Mermaid. For today's vlog, meron tayong bagong papanoorin na magic.
Made. At
At ito nga ang Magic Growing Mermaid. Well, actually, hindi naman yung mermaid ang mag-grow.
well, para
Parang magkakaroon siya ng waves. Para makaswim ang ating super cute na mermaid.
pero
Pero bago yan, syempre, i-check muna natin kung ano ba yung laman. So, bali, ito yung pinaka-mermaid natin.
man
Tapos, meron dito nakahiwalay na pot. And naandito pala yung base tsaka yung magic water. At dito sa base na to, dito natin bubuin ang ating mermaid.
at
And dyan din natin ilalagay yung ating magic water.
and
Yun nga lang, napansin ko yung magic water parang nag-leak na siya.
yun
So parang kumonti na yung water, tapos tignan nyo nag-crystallize na din siya.
siya. Siya.
So sana talaga mag-grow ang ating mermaid.
Binuksan
Binuksan ko na muna to kasi syempre kailangan muna natin siyang i-assemble.
and
And ganito pala yung itsura niya. So bali ito yung ilalagay natin sa pinakang base.
so
And kung makikita nyo, yung dulo nito, yun yung may blue.
and at
Doon nga mag-grow yung waves ng ating mermaid.
mad
Madali lang naman, kailangan nyo lang siyang ilagay dito na pa-cross. Dapat ganito lang yung maging itsura niya para sakto mamaya dun sa iikot natin na base. So yung mahaba, ito yung kailangan nating ipalibot dito sa ating pinakang base.
so
So para magmumukha siyang bilog, tapos meron ngang cross sa gitna. And dito sa side na to, dito natin siya ilalak para hindi mag-disassemble.
na and
And ito na nga yung kanyang final look. Tapos ilalagay na natin yung ating mermaid. Nilagay ko lang siya dito sa gitna sa medyo nakakasandal siya para hindi matumba.
nilagay at
At itatry naman natin ngayon na pagkasyahin itong ating magic water. So bali, tinry ko muna siyang unti-untiin nang nakapalibot.
so and
Para mas madali din, tinanggal ko muna yung mermaid.
minake
Make sure ko talaga na malagyan lahat ng sides para sure na mag-grow.
last
Last time kasi yung ating magic unicorn, di ba nag-fail siya. And kumuha nga din pala ako ng hot water, tapos tinry ko ditong i-dissolve yung nag-crystallize kanina.
and
And na-dissolve naman siya, tapos hinalo ko nga dito sa base.
and
And after 5 hours, ganito na kaagad yung itsura ng ating magic growing mermaid.
and bago
Bago din ako matulog, chinek ko ulit yung ating mermaid.
at
At ganito na kaagad yung itsura niya, diba? Super dami na kaagad.
and
Ang galing kasi parang glow in the dark itong crystals niya.
di ba hinayaan
Diba super ganda nung kulay? Hayaan ko na muna siya dyan, tapos pagkagising, chinek ko kaagad siya.
and
And ito nga at mas marami na yung kanyang crystals. At ang ganda talaga nung kulay, diba?
at
Merong light tapos merong part na dark.
and
Ang galing kasi mukha talaga siyang waves.
and
Lalo na nga naging cute ang ating magic growing mermaid. Hindi pa to nakikita ng twins kasi nasa school pa sila.
hindi and
After ulit ng ilang pang oras, chinek ko ulit ang ating magic growing mermaid.
at
Sakto, nandito na din ang twins.
so
Bali, ito na yung final result ng ating magic growing mermaid.
and
Ready na din ng twins na makita nga itong grinow natin.
ka
Kaso, tingnan mo naman ang itsura ng dalawang to.
para
Parang sa isip nila, ano na naman kaya itong grinow ng aming mommy.
pero
Pero sabi ni Charlie, super cute daw ng mermaid.
curious
Curious din sila kung ano ba yung mga nakapalibot at dito in-explain ko nga sa kanila kung paano nag-grow.
and
And na-remember nila na ganito yung ginawa namin before sa kanilang magic tree.
ka
Kaso hindi talaga interested sa mermaid at tinuturo na nga yung kanilang mga dinosaur.
so
So ngayon, ang task ko naman ay maghanap ng growing dinosaur.
kasi
Kasi parang ako ang nag-enjoy dito sa Magic Growing Mermaid.